Commonwealth, liliko kayo dito, kakanan kayo ng, kakaliwa kayo ng Perlin. Pagdating dito, nandito yung project ng D P W H na tulay. Kung mapapansin po natin, wag na wag kayong dadaan dito at dumiretso. Dahil pag napapansin nyo, itong dito sa Perlin Street, pagdating dito, nakikita mo, yung tulay dito, putol. Putol ang tulay dito. Ang babagsak kapag dumire-diretso ka dito, sigurado ang babagsakan mo mga bahay. Bahay ang babagsakan mo, mga bubong. Napakagaling ng gumawa ng D P W H dito. Ang ginawa nila itong tulay na to, hindi na pakinabangan. Nasayang ang pera ng taong bayan. Taxpayer money ang pinagawa dito. Nakita mo yan. Pagdating dito, dire-diretso ka galing sa Perlin Street dito sa North Fairview. Pagdating dito, makita mo putol. Putol ang tulay. Yan. Pag dire-diretso ka dito doon, galing ka dito, pag hindi mo kabisado ito, sigurado sa mabahay ang, ang bagsak mo. Diyan, kung gaano kagaling gumawa ang taga D P W H. Yan, ito palang tulay yan ha. Tulay. Pangalawa, hindi lang tulay. Itong ginawa nilang revetment wall. Revetment wall dito sa Tullahan River. Yan. Makikita mo kung gaano, ilang taon lang, ayan, wasak agad. Wasak-wasak na agad. Kaya pag malakas ang ulan, yung mga bahay dyan, bahang-bahayan, kawawa yung mga nakatira dito. Yan. Secretary Vince Dizon, lalo na sa ating Pangulong Marcos, Ferdinand Bongbong Marcos. Ito, tutukan nyo ito. Dahil kawawa yung mga nakatira dito sa gilid ng Tullahan River. Yan. Ganyang katindi ang ginawa ng mga taga D P W H. Ayan, oh. Ayan. Wasak-wasak. Pagdating dito, hindi mo mapakinabangan ang tulay. Ang galing. Ang galing na nakaisip nito.